Ano, tumakbo si Idol Jet. Anong nangyari, bro?
Parang may humarang sa kanya. Tara bro, tara bro.
Tara, tara, tara bro, tara bro.
Parang may humarang kay Idol Jet.
Bro, eh, bro, ali bro.
Bro, dito na bro.
Eh, bro, ayun na bro. May balay ba? Last, wala yung balay. Paingon rin nga na sagingan.
Na, dito day, unsa man ang bata? Nakita nimo dito mga bata day. So mga idol, baka Anak daw yung tatay.
So yun guys, yung bata. Baka siya yung kapatid ni junrel.
Ano, igsuon ni Kuan, junrel. So mga idol, baka may posibilidad na yun yung kapatid ni junrel. Mga nakita nating bata. So kung hindi nyo nakita mga idol,
Tingnan niyo si Hello guys, magandang araw sa inyong lahat, no. So ngayong araw mga idol, meron kaming sorpresa kay Tatay Marciano. So ngayong araw namin to dadalhin tong isang sako ng bigas para sa kanya. Yan. Kasi kawawang kawawa naman siya. Palagi na lang siyang kumakain ng saging at saka gulay. So bihira lang siya makakain ng bigas. Kaya nung huling punta natin doon, hindi tayo nakatuloy kasi sobrang lakas ng ulan at saka hinarang kami doon sa daan. Hindi namin alam kung ano yun, kung sino yun. So hindi lang ako nag-isa dito ngayon, kasama ko yung team ko, si Idol Dongs, yung kabad ko. Yan. Yan siya, si Idol Dongs.
Idol, magandang hapon sa inyong lahat. So pupunta na kami doon kay tatay. Sana mga idol, matuwa siya sa sorpresa natin ngayong araw na to. Tsaka sana mga idol, yun, walang masamang mangyari at magtagumpay tayo. Yun, magandang araw.
Yan si Idol Jet.
Mga kalabers, magandang hapon sa inyo lahat, no? Sa mga solid supporters, magandang hapon. Lalo-lalo na sa inyo mga clubbers, no, na andun sa ibang bansa. So, yun, ingat-ingat mga clubbers, no? So, sana walang mangyaring masama sa atin. Papunta kay na Tatay Marciano. So, yun lang po. Magandang hapon.
So yun guys, hindi pa nakapunta si Idol Jet doon kasi hinarang kami. Bumalik na lang kami sa aming dinadaanan. Bumalik lang kami.
Kasunod bro, magdala tag armas dire bro.
Oh bro.
Pistula ba?
Delikado ba eh? Dala tong 45 mo dito. So yun guys, ayan yung dinadaanan namin, no. Papakita namin mamaya, pupuntahan niya ni Idol Jet kung madadaanan ba kasi napakalakas ng ulan kagabi. So tara, let's go.
Grabe down ron ba?
Oo nga bro. So, tara, hatid natin bro.
Tara bro. Sa susunod natin idadala, no? Kasi mahirapan kasi kami umakyat kapag
So, yun. Kay ka bro.
maraming dala. So, may mga motor na dumadaan dito mga idol.
So yun guys, may nagtanong.
Nagtanong sa amin kung saan daw kami pupunta. Sinabi nung lalaki mga idol na, hawa mo dira kay delikado. So, delikado talaga dito mga idol. So, kung sa Tagalog pa, umalis kayo dyan kasi mapanganib dito.
Yun si Idol Jet, papunta na doon.
Yan si Idol Jet.
So, subukan niyang daanan doon kung madadaanan ba natin bro. Kung tanaw lang,
Magyan ra, Jet. Magyan ra.
tanaw sa babaw gamay, basin nabardaw na po na. So yun guys, may ano kasi dyan sa taas.
Ano kasi to dito mga idol?
Palaging magbar down.
Danger zone. Dito mga idol, dito tinatapon yung mga bangkay.
So, ito yung bigas namin. Saka yung dalawang motor namin.
Marami nang paparamdam dito ng mga white lady. So, dito din.
Bro, dito yung bangkay bro. Naalala mo bro, yung pinugutan ng ulo bro.
Dire. Meron.
Yan yung mga damit ng bangkay na bangkay ng pinugutan ng ulo.
Teka, pagkikinig mga bukog diyan sa ano. No. Tingnan mo yung poste bro, nagka-level na sa atin bro. Ayan oh.
Oo nga bro.
Sobrang lalim ng area na yan.
Kasi napakalalim talaga dyan.
Oh, malalim pa doon mga idol, sa baba niyan, lalim pa. Tapos parang kami dito, nasa gitna.
So, ginawa kasi yung ano, sementeryo ng salvage.
Oh. Salvage Cemetery.
Salvage cemetery yan dyan.
Ito mga idol oh, tingnan niyo yung
Yan si Idol Jet nandun na sa taas.
dadaanan namin. Ay, ayun si Idol Jet, ayun oh, nakikita niyo doon.
Yan.
I-zoom natin ah.
Yan.
Ayun si Idol Jet.
Oh, yan, kumakamay na si Idol Jet. Yan, sinusubukan niyang daanan doon kung madadaanan ba.
Makaya ra daw agi bro, kaya ra.
Dong Jet, kaya ra?
Oh.
Yes, dyan kami dumaan. Yan yung bato na sinisilungan namin.
Sinilungan. Oh, yung umulan mga idol.
Yung umulan. So, yan.
Yan yung bato na sinulungan namin na umulan na yan oh. Napakalayo na mga idol.
Napakalayo na.
So dyan sa pupuntahan ni Jet na mas mahaba pa yan dyan doon sa ibabaw.
Yan. Tuktok pa yan dyan. Malayo pa yan dyan. At saka sobrang delikado.
So ito yung motor natin mga idol. Oh. Kondisyon na kondisyon pa mga idol.
So yun guys, ang daming dumadaan na motor.
Sako lang muna yung dadalhin natin mga idol. Kasi yung ibang ano bro, hindi natin madadala yung mga grocery bro.
Oo nga bro, kasi sa hirap ng daanan bro, kailangan natin, anong tawag doon bro, yung tagi-tagihon ba?
Oh. Isa-isahon.
Isa-isahin natin. So tagi-tagihin natin.
Tagit-tagihin. So yun, may mga motor na dumadaan. Wala mga idol. Idol Jet, nako.
Ala, tumakbo si Idol Jet. Anong nangyari bro?
Parang may humarang sa kanya. Tara bro, tara bro.
Tara, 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 bro, tara bro.
Parang may humarang kay Idol Jet. Bro, tara, bro, din na bro.
Bro, bro, bro. Bro, ayun na bro.
Patay.
So yun guys.
Dala na ni Idol Jet. Ah, sakit ng tiyan ko.
Lang yung nagdadala ng bigas. Mga idol.
Yo!
Yo!
Yo bro. Bahay ni tatay. Tay.
Sakit sa akong tiyan ay.
Ano sa tiyan bro?
Ay, kuan bro, gibutudan.
Uy, nga po tay. May dala nga kuan ba?
May hapon tayo, may hapon. Ay.
Ungi sa bro ah.
Bro, pangin sa bro. Pa ka naglungag tay?
Wala pa. Hindi ko kape na ito.
Oh. Ay, kagabi.
Tubig.
Gabi na lagi mi tay na kuan ba kay namigi may sa mo may kuan bro.
Guys, nakarating na kami dito sa kina tatay.
So ito na yung nakarating na ito yung bigas natin mga idol.
Grabe, sobrang sakit ng tiyan ko.
Ayun na bro. Daming lamok pala dito tay.
Ano yung lamok?
Nya, kumusta man ka diri tay?
Hapon. Hindi ako.
Hmm?
Hindi ako tubig.
Yun guys, successful tayo. Narating na natin.
So ito na yung bigas
Dumating kami ng
Nabigyan na namin yung bigas.
ng tatay mga idol. Isang sako lang yung ano namin.
mabuti at dumating kami ng walang ano sa daan ah.
Oh, mga idol, nawala yung ano, humaharang sa amin kanina.
Salamat na natin mo magluwag.
Oh, nanay pang lungag-lungag daw sa tatay mga idol. Nagpasalamat. Unsay masulti nimo tay?
Salamat sa kaya bugas.
Oh, yun mga idol. Sulod ni tatay.
Yun guys, salamat na salamat.
Sa oh. Isulod dito. Bisig maulan ri ah.
Yun mga idol.
Wala pa ka naglungag day tay?
Wa.
Ha?
Dumating mga idol.
Yun mga idol, hindi pa pala nagsaing si tatay kasi wala siyang masaing na.
Wala daw bigas.
Walang masaing. Buti na lang bro, nakarating tayo dito.
Wow. May gani mga idol, nakarating din kami ng maaga pa.
Gaya na bugas.
Yun guys, buti na lang.
Kuha na lang problema naman tayo, sudan na lang no. Sunod na lang tayo, basig baka magkaroon kami ng gulay.
Gulay-gulay. Gulay sa gulay-gulay sa buro.
Ay oo.
Gulay-gulay. Oh.
Gulay.
Healthy man po ng gulay.
Pero sige lang kay basig naday
Ah, tingnan yung
Oo.
kaloy ang tatay di.
Nakatod may ka ng pasudan-sudan lang po.
Sige, sige nagmay lang gud. Mga pang sudan-sudan ba.
so ngayon, yun lang muna.
Puhon-puhon ug maawaan tayo mga idol.
Yun lang muna yung ano namin.
Bigyan naman natin si tatay ng ulam naman yung ano natin. Kasi meron na siyang bigas. So yun lang mga idol no. At
Mo din niya balay ni Ay magpailali ko si mo tay ako dai si
Kulang sud kulang. Dali raman ko.
oh, bagong
Jit day tay.
Bagong kauban na mo.
kauban na mo si Jit.
Mo ni bunso na mo.
Ano yung bagong kauban ron tayo basi tingala ka nga.
Si Tatay Marciano.
Ako rin si Marciano to.
Mana si Marciana.
Di mo giingon makanla sa kuwa tay.
Yan, nagkakilala na si Jit at saka si Tatay Marciano.
Ay gani tayo no tay kay walay ulan ron diri ba? Street ulan diri tayo no.
Hindi ba ulan?
Katong gahapon man gud man mi diri unta naabtan mig ulan kasi oh
Absan mi
Gabi ang ulan.
lakas yung ulan mga idol. Sobrang nagay karon kay wala na siya ulan.
Alas 5.
Ay, kuan day tay batay. Dito sa dalan ganiya ba pasulod rin namin nasugatan bata dito.
Itong isang gabi eh.
Dito sa isang gabi ba dito sa may sagingan.
Itong may balay ba? Last, wala yung balay. Paingon rin nga na sagingan.
Kato sa itong bata na ako to.
Na dito day unsa man ang bata? Nakita nimo dito mga bata day.
Kuan pa siya. Dito na ito nagkuhan ko.
So mga idol, baka anak daw yung tatay.
So yun guys, yung bata. Baka siya yung kapatid ni Junrel.
Kuan tay yung ano, igsuon ni kuan, Junrel.
Ini.
So mga idol, may posibilidad na yun yung kapatid ni Junrel. Yung nakita nating bata. So kung hindi nyo nakita mga idol, balikan nyo dun sa previous video namin.
Tingnan niyo si tatay, ano, parang ano siya.
Siya pangalan tay?
Ini.
Junel.
Junel?
Junil daw bro, Junil.
Ah, so kapatid ni Junrel si Junel. Junel pala pangalan nun.
Kapatid niya pala si Junil.
Bak, mura gyud bro, kay lalaki ba to bro?
Lalaki gani.
So yun guys, lalaki yung nakita namin na bata na humingi ng tulong. Baka siya yung anak ni Tatay Marciano.
Subukan ni tatay mga idol.
Oh, sulod dito dong para makuha nimo ang kuan.
Tulog ko tayo ha.
Oh.
Tay, bagong kasama namin yan tay, si ano, si Jit Ghost Ice Jet Love Hunters.
Love Adventure.
I Love Adventures, Jet Love Adventures.
Then, ang daming kahoy ni tatay oh.
So daghan magamit na gyud imong kahoy tay.
Gamit tingin mo kawit tayo kay.
Magamit yung kahoy.
Ang dami kay may lungag diha.
Ah bro, ang kuan ni tatay bro. Limpyo pa kayo bro oh.
Dali na kayo pagkalingayo.
Ay nang hinlo day kag kaldero tay.
Limpyo pa kayo ang kaldero.
Oh, ahor gi kang kanina.
Iyang gindaw ah.
So, nandito pa yung ano bro oh.
Nang hinlo day sa tatay mga idol.
Data ko lang
Yung kinain natin saging bro, yung loto.
Di, bago lang to bro.
Ay bago.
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 Gahapon, ganina guro ni kan tatay.
kanina na buntag.
Ganina?
Ay, buntag lang nagkaon tay.
Ay buntag.
Saging.
Buntag pa na.
So mga idol, kanina umaga lang pala kumain si tatay no.
Wala siyang pananghalian.
Isa ra gyud ay baso ni tatay bro, bro. Isa ra, siya ra man isa gyud.
Bro.
So yun mga idol.
Oh. Wala pa din nakuha ng nag-stop buying mga amakan niyo dun bro.
Wala pa nahalin no, wala pa pinapalit.
Wala na halin. Ito yung ano, amakan
Wa pa na.
So yun mga idol, yung production ni tatay sa amakan, hindi pa na bibenta kasi
ni tatay.
Sa simana pa rin, ma.
walang ano sa tay?
Sa simana pa.
Sunod semana pa, medyo buti na lang bro, may ano tayo, may pasalubong tayo kay tatay.
Sunod semana, sa next week pa daw ito mga idol. Buti na lang mayroon tayong nadalang kunting pagkain para makatulong din sa'yo tay.
Saka wala tayong ano. Tulong na lang natin.
Yan bro, ano mo bro? Niguli na to.
Ay tay, itong among nasugatan nga bata dito ba, kami nalay bahala ato basig amo tong matabangan.
Yan sa'yo paagi ato bro.
Mo ito ba?
Unsaon man to, matay, basig dili na mo mapugngan tay ba among maorasyon nag maayo.
Mo ito maka
Murag lahi na ra ba ito kuan bro, murag aswang naman din ito.
Di po ko sure bro. Mura gyud bro. Bro, ato gyud tong ano bro nga
Sige ra tugmo way sakit din tiyan.
Gani ito nang tabang ba?
Sige, ito po ay tabang. Sakit mo yung tiyan.
Dugay na to nimo wa nakit antay.
Buwan mga bulan.
Bulan ah.
Ito.
Wala jud ito nagatiman na to, bro.
Sa to pa gigutom gitu ba ikat maskit intiyan.
Yun.
Gigutom gid no.
Bulan.
Sakit ba? Basig ulceron yun pa dong ito.
So yun guys, 1 month.
So yung mga idol.
1 month pa lang nawala yun si.
One.
Sir, na to. Nay kang kaon ba siguro.
So, walang kain-kain yung bata pala na nasalubong
Ulceron na.
So yun guys, nasakit na yun.
namin mga idol.
Baka man muli.
Ay.
Hindi na umuwi.
Hindi na rin pala umuwi si Junel. Yung si Junel mga idol, iba din yun si Junrel.
Junel.
Junrel yung kapatid ni Junel na tuluyan natin sa ano orasyon. Kawawa yun, bro.
Si Junel.
Sige lang tay, ay lang kabalaka tay kay pangitaon na mo to, hanapon na mo itong isa nimo ka anak.
Hanapin natin bro. So yun guys, hahanapin namin. Hahanapin namin si, ano yun, Junel.
Junel, hanapin natin yung oh, kami na bahala to tay.
May bawa to.
So yun guys, kami lang bahala daw, sabi ni tatay.
Yun mga idol, pinapabaya na ni tatay sa amin no, kasi hindi na daw umuwi. Baka napano na yun mga ilang buwan na rin.
Bro, hindi ka ba nagtaka sa tato ni tatay? Tingnan mo.
Ano, talaga ano, sisi bro, mamaya na lang.
Huwag mo lang sabihin bro. Mamaya na lang.
So, yan mga idol. So, ay bro, buksan na natin yung bigas ni tatay bro.
Buksan natin bro, buksan natin.
Tay, buksan natin tong bigas mo tay. Para, maya na lang natin sabihin yun bro.
Oh, mamaya na lang bro.
Oh. Paano itong buksan to bro? Para, yan na tay. Ano tay?
So yun guys.
Bro, hibalo na. Oh. Okay, dito. Ano daw?
Oh, abli.
Buksan natin mga idol para,
Dito dis tatay tiket to duyan no.
oh, virus to yan.
Andres duyan. O pa
Gamay, sobrang liit ng bahay ni tatay.
Duyan bro.
yun habol bro.
Walay habol si tatay.
Eh, ano, giagwanta. Tiniis niya yung ginaw.
Naanad na kadri ko habol ay tay.
Ginaot sa kalamok.
Lamok at saka ginaw. Wala siyang,
Ano ko eh
Gisi na pa sa diyan duyan bro.
Ay oh, nagisi na yung duyan ni tatay na tuluganan.
Gisi na.
wala na.
Wala na yung duyan niya.
na ko malong dito.
Ah, magmalong na kausahay.
Ah, magmalong. Ano si Malong.
Buka natin tong duyan ni tatay bro.
Sige, may habol pala siya dyan sa loob. Nilagay niya, malong.
Ayan, buksan natin yung ano, mga idol. So, napakaliit ng bahay ni tatay dito.
Tinitiis
Butas na rin yung tuluganan niya mga idol.
niya yung mga lamok na kumakagat sa kanya.
So, ayan mga idol.
Kaya yung ano, ginaw, tinitiis niya mga dito.
Tinitis niya yung ginaw.
Sobrang tugnaw kayo ni diri tayo na tayo. Hindi ko kadlaw na.
Ah, kadlaw tugno ko kadlaw.
Ayan, mga idol, sobrang lamig daw dito pag oh, na may haling siya oh.
Haling-haling ako kain.
Mo siguro ni panghaling ni tatay bro na bro.
Nasa lumang kaldero bro.
Natawa sa lamok bro.
Yan lang yung pangsilbing katol niya bro.
Oh, katol. Silbing baygon ni tatay yan mga idol. Panapay bunot dito.
Meron pang bunot.
Anong Tagalog ng bunot, bro?
Hindi ko alam, bro. Anong Tagalog ng bunot, mga idol?
So yun mga idol, anong Tagalog ng bunot?
Ayan.
Hindi namin alam kasi.
Bao ng yun.
So ayan mga idol, mayroon ng ano si tatay dito, no?
Yan. Meron na siyang
Diba? Yung bigas.
bigas. Okay.
So sa wakas mga idol, yung kulang na lang natin ay grocery na lang mga idol.
Grocery na lang pang ulam. Buti na lang may ano siya dito, may talong.
So analay kulang nimo tay. Ikaw ra man pud sa tay.
Ang gani kay ni talong ng tatay diri.
May talong si tatay dito.
Ano naman kay talungan diri tay.
May talong.
Meron ding ano.
Gabi, oh, gabi.
Namulak na ba yan talong bro, bro.
Ito mga idol.
Oh bro.
Ano, meron na tayong bigas na para maluto si tatay dito.
Oo.
Eh bro, ano bro? Pasi tayo bro.
So, pasita.
Kasi taron?
Pasita kay gabi na, layo pa ba ito?
Oh, tay. Katay mong anak, kami ray bahala ato kuan maagian.
O kamay ko na.
Ug maagian na mo turon dis.
Kanang yan.
Maagian na mo tos dalan tay. Amo gyud tong paningkamutan nga maluwas tay.
Pero nino to kanon jud bro,
Sa lang.
Sunod ay bro.
Doso na to.
pugngan jud na to atong orasyon.
Dalang sana to pagkaon ba? Basing gigutom to.
Oh, dalan lang namo tog pagkaon tay kay para basig moduol sa mo nga nay pagkaon ba.
Masig sa kagutom ni ba modul siya.
Ah, pwede po.
Pero nindot yun pugngan na to.
Pero di na mo tumakaya tay, sunod tay og among balikon dito tay.
Balo na lang.
Pwede ba kanamo sabayon dito? Tong dako na to ba, tabangan na to dako.
Pwede po. Pwede.
Para
See?
So yun guys, sasama si tatay.
makabisig makaila sa imo ba.
Karon niya basin mo masobrahan to tong orasyon ba di mo sa kilas to ah.
Para
Madisgrasya ni noon.
Basin
oh, sige.
Basta kamoy makakuha na to. Sa lima.
Oh, paningkamutan na mo to tay.
Iyaman.
Panikamutan na. Siyan. And guys,
Paningkamutan na mo to.
So,
narinig yung sinabi ni tatay, sasama siya doon sa operasyon sa paghanap kay Junel.
So yun mga idol, no. Sa susunod naming punta mga idol.
ito mga idol no.
So hanggang dito lang tong video ko. So paalam
Susunod naming punta sasama si tatay
Uwi na po kami.
sa inyong lahat.
yung anak niya na si Junel.
Maraming salamat sa mga sumuporta sa amin.
Hanggang dito lang muna to mga idol.
So, God bless po.
So yun mga